Ngayong araw nga ay magpapa-check up ako dahil nga ay ilang araw na rin ako hindi nakapasok dahil sa trangkaso. Dahil nga katapat lang naman ng medical center yung machine na pinagbibintahan namin ng kalakal, kaya dinala ko na lang ito.
Ayan, hindi nga kami nakasakay sa una naming unang bus kasi nga hindi kami pinasakay dahil malaki yung dadala namin. Kaya nag-aantay kami uli ng panibagong bus.
Dito nga sa bago kong nilipatan na trabaho ay yung aming flat ay talagang nakakatuwa kasi very convenient talaga sa lahat.
Matapang kasi yung ginagamit ko.
Ikumpara doon sa dati kong inalisang trabaho, talagang malayo, malayo ka talaga sa lahat-lahat.
Yung way nga na yan, papunta yan dun sa dati kong tinirhan. Tapos, ikot lang kami papunta dito. Ayan na yung clinic. Andito na kami. Ayan. Ayan na yun yung clinic dito. Bali, nasa tapat lang yung bintahan namin ng kalakal. Kaya lang, dahil nga ang pakay talaga namin ay magpa-check up, uunahin muna namin magpapa-check up bago kami magbenta. Ayan. Sa kabila. So, iiwan lang namin to dito sa may security guard. Dito.
Saan?
Ah, dito na mismo?
Sa baba pa lang kami ay isinipe na namin dito yung health card ko para makakuha kami ng aming number kasi pila-pila din kasi.
Ano yun?
So, titingnan mo na lang yung number na nakuha mo.
Pwede.
Pagkadating nga dito ay nag-antay lang kami ng tawag ng aming number. At ayan, pagkatapos nga namin mabigay yung aming information kung anong kailangan namin, ay itin over na uli kami doon sa third floor para for check-up na mismo sa doktor.
Dito sa 3. Room 3. Saan ba? Dito, te.
Ang bilis nga lang talaga dito ng proseso din nila kapag ganito konti lang ang nagpapa-check up.
304. Ah, baliktad. So, wait na ako na.
At pagkadating nga namin dito sa taas ay kumuha na naman kami ng panibago naming number for check-up na talaga sa doktor. Kaya nag-antay kami ng konting sandali lang tapos kami na kaagad ang kasunod.
Ayun.
After nga ng check-up ko ay talagang niresitahan na kaagad ako ng gamot.
Tapos na, bilis lang.
At ang kinagandahan lang kasi dito sa health center nila kasi mismo sa loob ng health center ay may mga pharmacy na at halos kumpleto talaga sila ng gamot.
148, לעמדה 5.
Ayan nga, inaantay lang namin ang number namin na tawagin para kami nang pupunta sa counter para mabili ang gamot ko. Kaya lang tinawag na nga ako, medyo natagalan pa kami kasi hindi marunong mag-English yung pharmacist doon.
69, לעמדה 4.
Kaya inantay ko pa siya na matranslate niya sa cellphone niya. Kasi dito ang mga tao kasi dito guys, kahit mga professional sila, hindi sila marunong mag-English.
We started for the card.
Madalang lang talaga yung marunong mag-English dito ng mga professional. Kahit nga ang mga doktor dito ay mahirap din silang mag-English.
Ah, okay. Yes, okay.
Kaya yun ang sabi niya sa akin, ayun, inumin ko daw yung gamot isang beses sa isang araw tuwing gabi lang kasi
170, לעמדה 7.
Saan ang CR, te?
nakakaantok.
Tapos na nga kami magpa-check up at nakabili na rin kami ng gamot. Kaya ayan, pupunta na kami dito sa tapat lang siya.
Andito sa tapat lang, nandun oh, yung bintahan ng kalakal. Ayan, hila-hila ako siya. At para mayroon kaming pambili ng bigas. Ayan. So, buti na lang, isa lang ang nakapila. Kaya kami, mabilis kaming makakapagbenta nito at isa lang ang nakapila. Ayan.
At nang ako na nga ang nagbenta ng kalakal ay syempre minadali ko na at para matapos na rin dahil meron pang matandang nakasunod sa amin. At pagkatapos nga namin nagbenta guys ay nagdaan na rin kami ng palengke at ito na nga pauwi na kami.
Ayan na naman nga, oh. Ang dami namang pinagtatapon na ano, pero napamilian na nila.
At ayan nga kung nakikita nyo, marami na naman pinagtatapon ng mga kalakal.
Oh, manawa ka na lang ng kakapili sa ganyan.
Kaya lang hindi ako nagkalakal ngayon kasi nga malamig at kailangan ko nang magpahinga muna. Thank you for watching!